Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Abril 7, 2025. Sa pagdapo ng unang sinag ng araw sa araw na ito, nararamdaman mo ang isang malumanay na pagtulak pabalik sa realidad. Matapos ang isang matagal na paglalakbay ng Mercury retrograde, unti-unti nang nawawala ang mga ulap ng kalituhan at kaguluhan sa iyong komunikasyon at pangunawa. Ang mga sagabal na dati nagpapahirap sa iyong mga isipan ay unti-unting nagpapaliwanag, kaya naman ngayon ay panahon na upang tanggapin ang malinaw na pag-isip at mga bagong pananaw na magbibigay daan sa mas magaan na pamumuhay. Binabalikan mo ang mga malikhaing ideya na matagal nang naisulat sa iyong isip, ngunit sa pagkakataong ito, nakikita mo ang kanilang halaga at ang katotohanan na may mga pagkakataon ding kailangan mong mag-ground at dumaan sa mas praktikal na approach. Sa ngayon, mahalaga na makuha mo ang balanse sa pagitan ng iyong pangarap at ang kasalukuyang sitwasyon na iyong kinasasangkutan. Sa araw na ito, ang iyong utak ay parang isang walang hangganan na imbakan ng ideya at inspirasyon. Habang dumadaan ang oras, makikilala mo ang halaga ng bawat hakbang na ginagawa mo. Ang mga nakaraang araw ng pagkabigo o hindi pagkakaintindihan ay nagsisilbing aral na magagamit mo sa hinaharap. Ipagpatuloy mong mag-isip ng malalim at maging bukas sa mga posibilidad. Huwag mawalan ng pag-asa sa mga nakaraang pagkatalo. Sa halip, ituring mo ang mga iyon bilang bahagi ng iyong paglago at pag-unlad. Pahalagahan ang iyong mga natutunan, at tanggapin ang iyong kahinaan bilang isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. Sa pagtahak mo sa araw na ito, napakahalaga ng pagpapatawad, lalo na sa iyong sarili. Hindi mo dapat hayaang magtagal ang mga saloobin ng sama ng loob. Mahirap mang bitawan ang mga emosyon ng pagkalungkot o galit, subalit ang pinakamagandang hakbang ay ang pagtingin sa hinaharap ng may bukas na puso. Sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng mas magaan na paglalakbay, at mas madali mong matutuklasan ang mga bagong oportunidad na magdadala ng kasiyahan at kaligayahan sa iyong buhay.
Ang pagpapatawad, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sarili, ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas malalim na pagninilay at higit pang personal na pag-unlad. Habang ang araw ay patuloy na dumadaloy, naisin mong ipagdiwang ang mga simpleng bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang malusog na pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan, ang masayang pagtawa, at ang mga simpleng aktibidad na magdudulot sa iyo ng kagalakan ay magsisilbing lunas sa iyong kaluluwa. Ibinubukas nito sa iyo ang daan upang mapalalim pa ang mga relasyon at magbigay daan sa mas magaan na samahan. Mahalaga na hindi mo kalimutan na sa gitna ng lahat ng responsibilidad, mayroon pa ring oras upang magpahinga at magpatawa, dahil dito nanggagaling ang lakas upang magpatuloy. Ang mga tao sa paligid mo ay makikita ang iyong positibong pananaw, at madalas silang mahihirapan hindi tumaas ang kanilang espiritu sa iyong presensya. Ngayon ay ang perpektong oras upang magsimula ng mga bagong proyekto na nagpapakita ng iyong mga pangarap at ambisyon. Ang iyong malikhaing utak ay handa nang magbukas ng mga bagong posibilidad. Tandaan, ito ang oras na magplano para sa hinaharap at magtakda ng mga layunin na makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Makakatulong ang pagtuon sa mga detalye, ngunit mahalaga rin na huwag masyadong maging mahigpit sa sarili mo. Ang flexibility sa approach ay makakatulong sa iyong makamit ang iyong mga pangarap ng mas maayos. Sa pagtahak mo sa mga daan ng iyong buhay ngayon, importante ang tiwala sa sarili. Puno ka ng potensyal, kaya't magtiwala na ang iyong mga hakbang ay magdadala sa iyo sa tamang lugar at oras. Gamitin mo ang iyong lakas, determinasyon, at malikhain na pananaw upang magsimula ng mga proyekto at pagsubok na magbibigay katuparan sa iyong mga pangarap. Kung kailangan mo ng tulong, huwag matakot maghanap ng gabay sa mga kaibigan o mahal sa buhay. Ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo ay magbibigay ng lakas upang magpatuloy at magtagumpay. Sa pagsasara ng araw, maglaan ng oras upang pasalamatan ang lahat ng mga biyaya at tagumpay na nakamtan mo. Magpasalamat sa mga pagkakataon na dumaan sa iyong buhay at sa mga natutunan mo mula sa mga ito. Ang pasasalamat ay may malalim na kapangyarihan upang mapabuti ang iyong pananaw sa buhay at mapalakas ang iyong koneksyon sa mga tao at sa mundo sa paligid mo. Alalahanin na ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay patungo sa mas maganda at mas maliwanag na bukas. Tiwala lang, at ang mga bagong simula ay magdadala ng kasiyahan at tagumpay sa iyong buhay. Sa lahat ng aspeto ng buhay, magpatuloy sa pagtahak sa iyong landas at maging bukas sa mga bagong oportunidad. Maswerteng kulay, pula at dilaw.
Maswerteng numero, 1, 3, at 8. Maswerteng gawain, pagpaplano ng mga proyekto at pagkakaroon ng makulay na komunikasyon sa mga kaibigan at pamilya. Ang mga maswerteng numero at kulay na ito ay magdadala ng dagdag na sigla at kasiyahan sa iyong araw. Maaari mong gamitin ang mga ito upang magbigay ng enerhiya at lakas sa iyong mga pangarap at layunin. Sa ganitong paraan, ang mga positibong puwersa ay magbibigay daan sa iyong tagumpay at kagalakan. Magpatuloy lang sa pagtahak sa landas ng pag-unlad, at ang bawat hakbang ay magdadala ng magagandang pagbabago sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.